Good. Mayroon akong surprise sa inyo. Ayan ang kutsara na dalawa. Ay, tinidor at saka kutsara.
Ako din, muntik din ako magdala, kaso lang wala. Hindi kasya.
Oh, sino may gustong bagoong? Oh, andito.
Mayroon din akong kanin. White rice pa yan.
Ala, bakit?
Bawal yan sa, sa ganito. Bagoong na yan, kaya niyang kainin dito.
Buti na lang, sa tapat ko mahina kumain.
Mayroon pa akong gulay. Kala nyo lang. Ayan o.
Ay, ate.
This is Ben.
Bring Ganon din.
Bawal yan siya.
Nang alin?
Oo nga pala, bawal si ate.
Dito mga ganito, bawal yan siya kaya
Ito.
Ah,
may bitsin.
Nasa, nasa punsyonan ako, pero
kaya pala, kaya
Oo
nagbaon pa ako.
pala may sariling baon.
nga, ate.
Mm.
Ay, meron kami dito.
Dinoble-doble ko, baka maamoy.
Mahingi kayo. Kain lang.
Hmm.
Ito na. Ayan, surprise.
My friend! Tissue?
Tissue please.
Kuya, pahingi. Tissue, please. Gusto ko lang yung salad.
Ayan. Alam niyo, kasi nagtitipid ako, wala kaming mag, kaya nagbaon-baon na lang ako. Alam niyo, tigturuyot na. Kaya nagbaon ako, El Niño na dito.
El Niño na sa Pinas.
Ate, ikaw lang yung may birthday puntahan tapos may baon pa. Si Ate Beth na lang bisitahin nyo.
Takbit yan ah.
Mm-hmm.
Mag-birthday kayo ah. Yayain niyo si Ate Beth.
Mm.
Oo, logi. Logi si Ate Beth.
Yay! Malunggay! <laughs> Ayan o, oh, yun o, special ang baon ko.
Ate Beth,
Ayan, oh.
Malunggay is life, ha?
Wala kayo dyan.
Malunggay kayo dyan. May malunggay doon.
pahingi ng ano, bulak yung ano niya, bunganga.
Marunggis ang aking baon, marunggis. Oh, ayan, may kutsara.
Gulay.
Ate Beth here.
Nag-atin lang na siya.
Thank you, Ate Beth.
Allergy sa, sa ano.
You're the best, Ate Beth.
Ayun pala. Baon siya oh.
Thank you, Ate Beth.
Oh, tingnan nyo naman, oh, di ba?
Munggo.
Saan kami magpunta, may baon yan siya.
Thank you po.
Sali-sali yan siya sa amin, pero hindi siya kumakain sa mga ano namin.
Ay,
Hello guys, paki, paki.
Bawal siya sa bitsin.
tigturuyot na mga kapatid, kaya ito na ang aking style.
Baka mamaya ikamatay niya pa yun.
Magbaon na lang ako ng lutong bahay.
Para mabuhay.
Sigurado pa si Lola. <laughs> Ay.
Na-safe siya.
Ayan, bye-bye.
Safe ang buhay niya.
Kain na ako, gutom.